Tol, hindi ka ba natatakot?
Saan? Kay Maria Labo?
Oo, hindi ka ba natatakot sa kanya?
Medyo. Pero sa tuwing naiisip ko yung kakainin ng pamilya ko, lumalakas yung loob ko para maglako. Eh ikaw?
Ako? Ay, natatakot nga rin ako eh. Kasi ayoko pang maging hapunan ng aswang na yan. Pero may sakit kasi yung bunsong anak ko. Kaya kahit natatakot ako, naglalako pa rin ako.
Story time. Ako si Lito, isang magtataho. Sigurado ako na karamihan sa inyo, pamilyar sa ikukwento ko. Sikat tong urban legend sa bansa natin, lalong-lalo na sa probinsya ng Negros, Siquijor, at dito mismo sa Iloilo, kung saan ko siya minsan nakasalubong sa daan. Noong una, duda ako tungkol sa usap-usapan tungkol sa kanya. Itinuring ko lang tong normal na chismis o panakot sa lugar namin. Pero nang mag-cruise mismo ang landas namin sa kalsada, dito ko na mismo napatunayan na hindi lang pala basta kwento si Maria Labo, kundi nag-i-exist talaga to. Sa mga panahon na to, 32 years old pa lang ako, pero may dalawang anak na ako. Ang trabaho naman ng asawa kong si Linda ay tumatanggap ng mga labahin sa kapitbahay namin. Hanggang isang araw, kakauwi ko lang nito galing sa paglalako ng taho. Pero sinalubong na kagad ako ng asawa ko ng isang balita tungkol sa isang OFW na umuwi dito sa Pinas at naging aswang daw. Sus, naniniwala ka naman dyan, Linda. Kwentong pangtambay lang yan. Nga pala, nagsaing ka na ba? Nagugutom na ako eh. Ang mga bata nasaan?
Tamang-tama, kakasaing ko lang. May ulam dito. Tinolang manok galing sa kapatid mo. Ewan ko nga dyan sa mga anak mo. Mag-aalas 6 na wala pa rin. Pero nandyan lang yan sa palibot. Siguradong kasama ng mga pinsan nila.
Hayaan mo na. Uuwi rin ang mga yan pag nagutom na. Saka, huwag ka nga masyadong nagpapaniwala sa mga chismosong kapitbahay natin dyan tungkol sa mga aswang.
Pero matunog na tong kwento na to, Lito. Lalo na sa iba't ibang bayan at maging sa radyo.
Ay nako, kung ano-ano na lang ikukwento nila para maraming makinig sa estasyon nila. Ano ka ba? Para-paraan lang yan para makahakot ng tagapakinig nila. Mas maraming makikinig, mas maraming brand na magtitiwala sa kanila. Hindi naman talaga ako naniniwala sa mga aswang. Ni maski sa guni-guni ko, hindi ko pa sila nararamdaman. Pero lumipas yung ilang araw, ang kwentong tungkol dito ay mas lalong umugong. Bawat kanto sa lugar namin, ito yung pinag-uusapan. Kaya medyo nabahala na rin ako nito. Naaapektuhan na kasi yung pag-aaral ng mga bata. Halos ang iba kasi ayaw nang pumasok sa eskwela dahil sa takot na maabutan ng dilim sa kalsada at makasalubong nila ang sinasabing aswang na yan. Paandarin mo nga yung radyo, Linda. Totoo ba talaga yung aswang na yan?
Totoo nga raw, Lito. Marami nang nakakita sa kanya. Gumagala sa iba't ibang bayan.
Nang paandarin ni Linda yung radyo, tama nga siya dahil ang laman ng mga balita ay puro tungkol sa isang OFW na naging aswang. At ang sabi pa rito, niyanggaw daw to kaya naging aswang. Maria raw ang pangalan ng babae at may asawa tong pulis. Pero kinatay raw nito yung anak niya at niluto pa. Nang makita ng asawa niyang pulis ang ginawa nito, tinaga niya raw si Maria sa muka na nagdulot ng malalim na sugat. Kaya dito na raw siya tinawag bilang Maria Labo. Ang ibig sabihin ng labo sa Tagalog ay taga, Maria Labo o Maria Taga sa Tagalog. Matapos daw siya mataga ng asawa niya, mabilis daw na tumalon to sa bintana at tumakas. At dito na raw nag-umpisa yung pambibiktima niya sa iba't ibang baryo. Pinatay ko naman kagad yung radyo. Dahil ayoko matakot yung mga bata. Baka kasi maging dahilan pa to ng di nila pagpasok sa eskwela. Kung matatakot lang tayo sa aswang na yan, tiyak na wala tayong kakainin. Nasa kalsada yung hanap buhay ko. Kaya hindi uso sa akin yung matakot.
Mag-ingat ka pa rin, mahal. Baka mamaya makasalubong mo yung si Maria Labo.
Makasalubong na ako makasalubong. Dagdagan ko pa yung taga niya sa mukha eh. Para <laughs> makita niya hinahanap niya. Natatawa lang ako nito. Pero syempre, nag-aalala din ako na baka isang araw makasalubong ko nga to sa daan. Matinding takot ang ibinigay nito sa buong bayan namin. Kaya pagdating ng alas 6 ng gabi, wala nang tao sa labas ng bahay, maging sa kanto man o kalsada, dahil sa pangangamba na baka makita nila si Maria Labo at atakihin sila nito. Ako naman, tuloy lang sa kakasigaw ng itinitinda kong taho. Perwisyo din kasi talaga tong aswang na to sa kabuhayan ko. Dahil buhat ng pag-usapan to, naging matumal na rin yung mga bumibili sa akin. Palibhasa, wala na masyado sa labas na tumatambay. Pero dahil sa pagod, sandali akong umupo sa isang waiting shed. Hanggang sa magulat na lang ako sa isang babae na nasa bandang gilid ko na pala. Nagkatinginan kaming dalawa na ikinabahala ko hanggang sa magsalita to.
Pabili nga ho ng taho.
Ay Diyos ko, akala ko pa naman si Maria Labo na. Napahawak ako nito sa dibdib ko, sabay hingang malalim. Tumawa naman yung babae at sinabing mukha ba raw siyang si Maria Labo at meron ba raw siyang taga sa mukha niya para isipin kong siya si Maria Labo. Napatawa na lang din ako nito, pero nang maibigay ko yung taho sa kanya, binalaan niya ako.
Pero mag-ingat nga po kayo sa daan at baka makasalubong niyo siya.
Sino?
Si Maria Labo. Dahil kaya ka nitong linlangin. Sabi nila, kaya raw nitong mag-anyong ibon, aso, malaking pusa at baboy ramo.
Pero dahil sa sinabi niya, nakaramdam ako ng takot. Pinagpawisan pa nga ako. Kaya agad na ako nagdesisyon na lumakad pa uwi. 3 barangay pa naman yung layo ng bahay namin. Kung sasakay ako ng tricycle, masyadong magastos. Kaya kahit medyo nakakaramdam ako ng takot, naglakad pa rin ako. Mag-aalas 6 rin kasi ng gabi nito at wala na ako nakikitang tao sa kalsada. Bihira na lang din yung mga sasakyan na dumadaan. Pero habang naglalakad, yung tingin ko gumagala sa paligid ko. Sa tuwing may nadadaanan akong aso, naiisip ko na tuloy na si Maria Labo to. Pero dahil kailangan ko makalagpas sa mga to, nilalakasan ko na lang yung loob ko. Guminhawa lang yung pakiramdam ko nito nang matanaw ko na yung arko ng pangalan ng barangay namin.
Ay, salamat sa Diyos. Ang dating maraming batang naglalaro sa daan, ngayon ay wala na. Yung dating maingay na nagiinuman sa mga tindahan, naglaho na rin. Sobrang tahimik na ng paligid. Wala ka ng ingay na maririnig. Nakakabingi yung katahimikan ng mga oras na to. Sarado na rin kasi ang bawat pintuan ng bahay. Pati yung bintana, sarado na rin. Na dati naman ay nakabukas sa ganitong oras. Pagkarating ko sa pintuan ng bahay namin, agad akong kumatok.
Sino yan?
Ako, Linda.
Sinong ikaw?
Ako nga.
Anong pangalan mo?
Linda, ako to! Ano ba? Pagbuksan mo na ako at pagod na pagod ako sa paglalako. Saka lang niya binuksan yung pinto nito. Bumungad kaagad sa akin ng asawa ko na seryoso ang muka at may hawak na itak. Sabi ko, ba't sobrang tagal niyang binuksan ng pinto at bakit maraming pa siyang tanong na nalalaman?
Sinunod ko lang naman yung sabi ni nanay na bago ko raw buksan yung pinto, siguraduhin ko raw na tao talaga yung kumakatok at hindi aswang.
Mga matatanda talaga, maraming mga pamahiin sa buhay. Kumain na ba kayo? Nasaan ang mga bata?
Natutulog na sila. Natakot na kay Maria Labo. Halika na, dalawa na lang tayong hindi pa kumakain eh.
Habang kumakain, nag-uusap kami ni Linda tungkol sa mga nagaganap sa paligid. Sabi niya, napapabalita na raw na nandito na raw sa Iloilo si Maria Labo dahil sa kabilang bayan daw ay may nabiktima na raw to ayon sa balita sa radyo. Sabi ko sa kanya na narinig ko nga yan kanina sa mga taong nadadaanan ko sa kalsada. Wala tayong magagawa kahit nandito na siya, mahal. Hindi titigil ang mundo ko sa paglalako dahil lang sa Maria Labo na yan.
Basta mag-ingat ka na lang, Lito. Huwag ka na masyadong magpagabi.
Eh hindi ko naman maiiwasang gabihin sa daan, mahal. Alam mo naman kung gaano kalayo yung nilalakad ko para lang maglako.
Paano kaya kung tumigil ka na lang muna? Nag-aalala talaga kasi ako eh.
Eto naman, hindi uubra sa akin yung Maria Labo na yan. Kita mo yung itak ko? Bagong hasa yan. Subukan niya lang humarang-harang sa dinadaanan ko. Sisiguraduhin kong hindi lang taga sa mukha niyang mapapala niya, kundi magpuputol-putol din yung parte ng katawan niya.
Masyado ka namang matapang, mahal. Ang pinag-aalala ko lang naman ay baka isang araw, umuwi ka na lang rito na wala nang lamang loob.
Sus Linda, paano naman mangyayari yun? Hindi lang basta tapang ang dala ko, kundi kasama ko rin ng Diyos. Alam kong di niya ako pababayaan. Pero inaamin ko sa mga panahon na to, nakakaramdam na rin naman ako ng takot. Kaya bilang proteksyon, binabaon ko na lang tong itak ko. Binabalot ko na lang ng itim na tela to para hindi mahalatang itak to. Umaalis ako ng maaga sa bahay at sinusubukan kong makauwi bago sumapit ang dilim. Hindi na kasi ako nakakaubos ng tinda na mga panahon na to. Kalahati na lang yung napapaubos ko. Wala na kasi masyadong tumatambay sa labas para mag-abang sa akin. Kaya minsan, umuuwi na ako ng talo. Pero pinangako ko sa sarili ko na hindi ang tulad ni Maria Labo ang makakapagpahinto sa akin para maglako. Nakasalalay dito ang pagkain ng buong pamilya ko sa araw-araw. Kinaumagahan, boses na kaagad ni nanay yung naririnig ko sa labas. Nag-uusap na pala sila ni Linda. Kaya napabangon ako dahil sobrang ingay ni nanay na tila may kung anong balitang dala.
Ang aga-aga, nandito ka na kaagad, Nay. Ano bang kailangan mo? At ano yung dala mo?
Mabuti't gising ka na, anak. Ito nga yung sinasabi ko sa asawa mo, na baunin mo sa tuwing maglalako ka.
Ano ba kasi yan, Nay? Ang dami naman yan.
Abay, itong batang to, magrereklamo pa. Para to sa kaligtasan mo. Ang tigas kasi ng ulo mo, sabi ni Linda. Ayaw mong tumigil muna sa paglalako. Kaya dinala na kita ng pangontra.
Ha? Pangontra? Damong Maria yan at sambong ah. Tapos may tanglad pa. Paano matatakot si Maria Labo dyan?
Hoy, huwag mong maliitin tong dala ko, anak. Itong tanglad, pantaboy ito sa mga aswang. Hindi siya makakalapit sa'yo pag meron ka nito. At itong sambong at damong Maria, sindihan mo lang at pausukin. Isang langhap lang ng aswang, siguradong manghihina yun at lalayo sa'yo.
Si nanay talaga. Paano kung nandyan na si Maria Labo sa harap ko? Magagawa ko pa bang sindihan yan at pausukin sa harap niya?
Kahit kailan talaga marami kang rason, Lito. Ah basta, kakailanganin mo to. Dalhin mo to palagi.
Inabot niya to kay Linda na nito'y may hawak na walis tingting. Umalis din naman si nanay kagad at naiwan kami ni Linda sa labas. Malapit lang naman ang bahay nila nanay, kaya kahit anong oras, makakapunta sila sa amin. Pumasok ako sa bahay at hindi na pinansin pa yung mga dala nito. At naligo na ako at saka nagkape. Pagkalabas ko sa sala, nakita ko yung mga halamang dala ni nanay, katabi na ng itak kong dinadala ko sa paglalako. Nakahanda na rin yung taho na dadalhin ko nito. Nang matapos na ako, inayos ko na ang lahat at saka umalis. Mga bandang alas 10 na rin to ng umaga. Dala ko yung itak ko, pero iniwan ko yung mga halaman. Sagabal lang kasi yun sa paglalako ko. Sa unang barangay pa lang na napuntahan ko, halos wala na akong taong nakikita. Masyadong tahimik na kahit mataas pa ang araw. Pero ako, sige lang sa kakasigaw na mabigat kong pinapasaan. Taho! Taho! Pero walang lumalabas at may mga dumudungaw lang sa mga bintana. Pero kahit ganito, tuloy-tuloy lang ako sa ginagawa ko. Pagsapit ng tanghali, ay sa wakas ay may bumili rin sa akin. Hanggang sa sunod-sunod na ang mga bumibili. Pero hindi pa rin to sapat para maubos yung mga paninda ko. Kaya kahit padilim na, nagpatuloy pa rin ako. Mabuti na lang ay may nakasabay akong magbabalot.
Tol, hindi ka ba natatakot?
Saan? Kay Maria Labo?
Oo, hindi ka ba natatakot sa kanya?
Medyo. Pero sa tuwing naiisip ko yung kakainin ng pamilya ko, lumalakas yung loob ko para maglako. Eh ikaw?
Ako? Ay, natatakot nga rin ako eh. Kasi ayoko pang maging hapunan ng aswang na yan. Pero may sakit kasi yung bunsong anak ko. Kaya kahit natatakot ako, naglalako pa rin ako.
Nalungkot ako bigla sa sinabi niya. Wala rin daw kasi siya masyadong benta. Kasi natakot na rin daw lumabas yung mga tao sa mga lugar na dinadaanan niya. Dahil nga sa balitang pagala-gala raw si Maria Labo. Bumili na lang ako sa kanya ng dalawang balot. Gutom na rin kasi ako nito at malayo-layo pa yung lalakarin ko pabalik. Hanggang sa nagdesisyon siyang lumiko sa kaliwang kalsada. Ako naman, piniling dumiretso sa kabila. Mga bandang alas 6 na rin to ng gabi. Nakakailang hakbang pa lang ako nang may narinig na akong tumatakbo mula sa likuran ko. Pagkalingon ko, Yung magbabalot yung nakita ko at kumakaripas ng takbo to pabalik doon sa daan na dinaanan niya kanina. Dito ay napatigil ako at nagdalawang isip na silipin ko ano yung dahilan kung bakit gano'n na lang tumakbo yung magbabalot. Pero mas nanaig ang kuryosidad ko kung ano ang nakita niya doon, kaya sinilip ko to. Pagkarating ko sa kalsadang dinaanan niya, sobrang dilim ng daan. Tapos may nakita akong malaking aso palabas dito. Aso? Shh! Alis! Shh! Hindi man lang to natakot sa akin, kaya napatras na ako. Lalo na na makaramdam na ako ng takot. Agad ko rin namang binunot yung itak ko at saka humakbang pabalik. Nang makadistansya na ako sa kanya, dito na ako tumakbo. Hindi ko alintana yung pasan kong taho. Mabuti na lang ay hindi na tumabigat katulad kanina. Pagkalingon ko, wala na yung malaking aso. Dito na ako nahimasmasan at nagpahinga saglit. Pero umalis din kagad ako dahil baka maabutan pa ako ng asong yon. Pagka-uwi ko sa bahay, tahimik lang ako at hindi na sinabi sa asawa ko kung anong nangyari sa akin kanina. Alam ko kasing gagawin niya na naman tong dahilan para patigilin ako sa paglalako. Kinabukasan, naalala ko yung mga halaman at damong dala ni nanay. Dinala ko to at nagdala na rin ako ng lighter pang sinde. Medyo lanta yung mga damo pero dinala ko pa rin ang mga to at inilagay ko to sa belt bag at saka ikinabit sa bewang ko. Ay nako, bahala na kung gagana ba tong mga to. Nang naglalakad na ako sa kalsada, paglabas ko pa lang ng barangay namin, sinalubong na kaagad ako ni Kapitan. Binalaan ako nito base sa mga nasagap kong balita. Sabi niya, ang pangunahing biktima raw ni Maria Labo ay ang mga taong naglalako sa kalsada. Kaya mag-ingat daw ako at baka hindi na raw ako makauwi ng buhay. Salamat sa payo, Kap. Pero nag-iingat naman po ako at nananalig din ako sa Diyos. Saka babae lang siya at lalaki ako. Kayang-kaya kong sarili ko, Kap. Kaya wag po kayo magalala. Alam kong babae lang tong sinasabi nilang Maria Labo, pero iba pa rin yung lakas at liksi niya dahil bagong yanggaw to. Nung una, ayoko maniwala, pero nung makita ko yung aso kagabi at kung paano tumitig sa akin yon, ibang takot yung naramdaman ko. Sigurado akong si Maria Labo yon dahil nakita mismo ng dalawang mata ko yung mahabang taga sa mukha ng aso. Dahil walang masyadong bumibili sa mga barangay na ruta ko, lumipat ako ng direksyon. Masyadong liblib tong barangay na papasukin ko ah. Pero bahala na, baka dito maubos ang paninda ko. Ni minsan kasi, hindi pa ako pumapasok sa gawing to. Noong kasagsagan kasi na malakas yung taho ko, hindi ko na naisip na pasukin pa tong barangay na to. Dahil nga sa mga barangay pa lang na pinupuntahan ko, ubos na kaagad yung paninda ko. Mag-aalas 3 na ng hapon nang makapasok ko sa barangay na to. May naabutan akong isang tumpok ng mga tao sa tabi ng kalsada, kaya napatigil ako. Lahat sila'y bumili. Wala raw kasing masyadong napapadpad sa kanilang naglalako ng pagkain. Pero ang payo nila sa akin, huwag raw ako magpagabi sa daan at baka makasalubong ko raw si Maria Labo. Oo nga eh, yan din ang payo sa akin ng iba. Pero huwag kayong mag-alala, nakahanda naman ako kung sakaling mangyari yan. O siya, dito na ako. Salamat sa inyo.
Dumiretso na ako nito sa dulo ng barangay. Wala masyadong bahay pero may mga taong lumalabas sa bahay para bumili sa akin. Dito naman ako natuwa kasi kahit papano ay nababawasan na yung paninda ko. Pero habang naglalakad ako sa kalsadang matalahib ang paligid, may isang babae ako nakikita na pasalubong sa akin. Marumi ang suot nitong mahabang duster, samantalang nakabalot naman yung mukha nito ng balabal na kulay itim. Ang kabilang mata lang nito yung nakikita ko. Nang malapit na to sa akin, bigla tong tumigil. Sabi niya, nagugutom raw siya, pero wala raw siyang pera. Siyempre ako, maawain sa mga ganitong tao. Kaya ibinaba ko yung taho ko at saka binigyan siya. Huwag kang mag-alala, miss. Bibigyan na lang kita. Taga rito ka ba? Mukhang nag-iisa ka. Tanong ko sa kanya, pero tinanguan lang niya ako. Pagkatanggap nito ng taho sa kamay ko, nagpasalamat na to sa akin at agad na umalis. Pero kakaiba yung aura niya para sa akin. Pero hinayaan ko na lang at saka pinagtuunan ng pansin yung paglalako ko.
Taho!
Hanggang sa nakarating na ako sa dulo ng barangay. Pero bumalik na ako dahil bandang paanan na to ng bundok. Marami na kasing gumagalang rebelde dito kaya takot akong dumiretso pa. Kaya bumalik na lang ako sa dinadaanan ko. Hindi ko namalayan na padilim na ng mga oras na to. Kaya nagmadali ako maglakad para makalabas sa barangay. Wala kasing streetlight sa mga kalsada, kaya madilim kung aabutan pa ako ng gabi. Pagdaan ko pabalik, wala nang mga tao sa labas. Patunay lang to na takot din silang maabutan ni Maria Labo sa kalsada. Pagkarating ko sa may matalahib na daan, bigla akong napahinto dahil may nakikita akong nakatayo sa gitna ng kalsada at ito yung babaeng binigyan ko ng taho kanina. Hindi na siya nakabalot ng balabal, pero alam kong siya yung babae kanina. Pero sa pagkakataon na to, kitang-kita ko na ang buong mukha niya. Dito ko nakita ang malalim na hiwa niya sa pisngi hanggang sa kabilang noo na tila ba galing sa taga ng isang matalim na itak. At dito ko na rin napagtanto na ang kaharap kong babae ay si Maria Labo. Nanginginig ang binti ko para akong binuhusan ng malamig na tubig nito. Diyos ko, si Maria Labo nga to. Habang nakatitig ako sa kanya, ngumiti siya sa akin. Pero yung ngiting to, parang hindi tulad ng normal na tao. Lumabas kasi ang marumi niyang ngipin at gilagid na mangitim-ngitim. Habang naglalakad siya palapit sa akin, rinig ko ang ungol nito na tila sabik sa lamang loob ko.
Salamat sa taho, pero mas gusto ko ang lamang loob mo.
Napaatras ako sa sobrang takot. Agad kong ibinaba ang pasan kong taho at hinugot ang itak ko. Tapos tumawa lang siya ng malakas, parang halakhak na galing sa ilalim ng lupa. Bigla siyang yumuko at kitang-kita mismo ng dalawang mga mata ko ang pagbabago ng anyo niya nito. Ang balat nito'y kumulubot at ang mga kuko niya'y humaba at ang dalawang mga mata niya'y nagkulay pula. Pero nanatili pa rin to sa tao ang postura niya.
Huwag kang lalapit! Papatayin talaga kita!
Hindi nito ako pinakinggan. Bagkus ay mabilis lang siyang tumalon papunta sa direksyon ko. Mabuti na lang ay naiangat ko kagad ang itak ko. Sumayad to sa braso niya pero imbis na matumba to, lalo lang siyang naging mabagsik. Hanggang naitulak niya ako at tumilapon ako sa gilid ng damuhan. Ramdam ko yung sakit na natamo ko pero pinilit ko pa rin bumangon. Pagkaharap niya sa akin, agad tong lumapit ng marahan. Para tong hayop na sabik sa lamang loob na pinaglalaruan muna ang biktima niya bago niya tulapain ng buo. Naalala ko bigla ang mga dala kong pangontra, kaya mabilis kong kinuha sa belt bag ko ang mga damo at lighter. Sinindihan ko ang damong Maria at sambong. Nagliyab kagad to at naglabas ng usok. Paglapit ni Maria Labo, umatras siya habang hawak ang mukha niya. Tila ba nababahuan to sa naaamoy niyang usok hanggang sa umatungal to at nagalit sa akin. Dito na ako nagkaroon ng pagkakataon na tumakas. Tumayo ko at iwinawas-iwas ang nasusunog na halaman habang hawak ang itak. Habang sumusunod siyang hinahabol ako, dito ko na inihagis sa kanya ang nasusunog na dahon sa mukha niya. Nang tamaan siya ng usok nito, napaatras at napasigaw ulit ng malakas at tumumba sa damuhan. Dito na ako mabilis na tumakbo at halos madapa na ako nito sa pagmamadali. Pero ramdam ko pa rin ang presensya niya sa likod ko at rinig ko pa rin ang atungal nito na tila galit na baboy ramo.
Bwisit! Totoo nga yung sinasabi nilang si Maria Labo!
Kahit mabilis ang takbo ko, naabutan pa rin niya ako para tong pusang gala na mabilis na tumatakbo pahabol sa akin. Mabuti na lang at suot ko pa rin ang belt bag ko at nandito pa ang tanglad na pinadala sa akin ni nanay. Bago pa tumakalapit sa akin, nakahanda na ang itak ko at tanglad sa kamay ko. Nang tumalon to sa akin, isinalubong ko ang itak ko sa katawan niya at agad na ibinato ang binilog kong tanglad papunta sa nakabuka niyang bibig. Para tong paniki na umiiyak habang umaatras dahil sa natamo nitong pinsala mula sa akin. Habang wala pa siya sa ulirat, dito na ako mabilis na tumakbo ulit. Pagdating ko sa may arko ng barangay namin, hingal na hingal ako, pawis na pawis, nanginginig sa takot at halos hindi makahinga. Umuwi kaagad ako ng bahay at halos sirain ko ng pinto sa kakakatok. Pagbukas ni Linda, agad ko niyakap to. Nanginginig pa rin ako nito at halos hindi makapagsalita.
Lito, bakit ka ganyan? Ano nangyari? Nasaan ang paninda mo? Ano?
Si Maria Labo! Nakasalubong ko!
Pinakalma ako ng asawa ko at hindi na pinilit pang magkwento muna. Sapat na raw sa kanya ang nasabi ko na nakaengkwentro ko si Maria Labo sa kalsada. Buong katawan ko nito'y nanginginig at halos hindi makapagsalita para kausapin si Linda. Pero sa loob-loob ko, alam kong nakaligtas na ako sa mabagsik na halimaw na yon. Buti na lang ipinilit ni nanay na dalhin ko ang pangontrang halaman dahil kung hindi, baka lamang loob ko na ang nilantakan ng aswang na yon.
Kinabukasan, maaga pa lang, kumalat na ang balita sa baryo. May mga nakakita raw kay Maria Labo na sugatan, galit na galit at parang wala sa maayos na kondisyon. Nang mga sumunod na araw, narinig namin mismo sa radyo na may nakakita raw kay Maria Labo sa kabilang bayan. Tila lumipat na siya at wala nang balitang nanggugulo pa noon sa bayan namin sa Iloilo. Marahil ay natakot siya dahil ang simpleng mangtataho na tulad ko noon ay may mga dala palang pangontra sa aswang. Nang marinig ko to, napabuntong hininga na lang ako para bang nabunutan ako ng tinik sa dibdib. Ang buong bayan namin ay unti-unti na rin bumalik sa normal. Muli kong narinig ang ingay at tawanan ng mga bata sa kalsada. Bumalik ang mga tambay sa kanto at ang tindahan na dati sarado bago mag 6:00 ng gabi ay malaya nang nagbubukas kahit abutin pa sila ng hating gabi. Ako naman, bumalik na rin ako sa paglalako ng taho pero nag-iba na ang pananaw ko nito at hindi ko na tinatanggihan ang mga pangontrang halaman na binibigay ni nanay. Si Maria Labo naman, hindi ko na alam kung nasaan na siya noon pero yun ang huling gabi niya sa lugar namin. Ang narinig ko na lang noon na nagpalipat-lipat na siya sa ibang bayan at habang tumatagal, unti-unti na lang siya naging parte ng mga chismis, kwento at mga kwentong katatakutan ng mga matatanda hanggang sa unti-unti na rin naglaho ang mga bakas niya sa hinaharap. Pero ako ang magpapatunay na totoo si Maria Labo dahil nakaharap ko siya mismo at naranasan ko ang bagsik na dulot niya at habang buhay kong babaunin ang karanasan kong to. Kaya ang payo ko sa inyo, hindi sapat ang tapang at pangontra lang. Kailangan mo rin ng dasal at tiwala sa Diyos at respeto sa mga pamahiin ng mga matatanda. Dahil minsan, ang mga kinukutya nating paniniwala ay posible palang maranasan din natin. Hindi ko na sana ikukwento to dahil baka wala namang maniwala sa akin dahil ang paniniwala ng iba ay isa lamang tong urban legend. Pero dahil napanood ko ang iba na nagbabahagi rito, naglakas loob din akong ibahagi ang simpleng karanasan kong to. Ngayon, magtataho pa rin naman ako pero may tricycle na akong dala. Hindi ko na buhat-buhat ang mabigat na taho para ilako to. Sana'y may natutunan kayong aral sa kwento ko na walang mawawala kung maniniwala kayo sa mga paniniwala ng matatanda. Dahil kung hindi ako naniwala sa mga halamang pangontra sa aswang, ay baka isa na rin ako sa biktima ng sikat na aswang sa buong bansa na si Maria Taga o mas kilalang Maria Labo.